Oh, ayan mga boss, TMX Supremo. Ito'y ipapagawa lang sana mga boss ay tune up. Ngayon, nung pakinggan natin ano, hindi na kaya ng tune up to kasi yan nga, maluwag na yung timing chain. So pinalitan na natin ang timing chain. Ayan, bago na yung timing chain. So, ayun. Pagbukas naman natin, <laughs> ayan, nakita rin natin na yung kanyang stator. Yung stator niya ay sunog na. <laughs> So, papalitan na rin. Kaya, tune up lang dapat ang ipapagawa. Pero yan, pagbukas natin, dumami na. Eh, sabi ko naman, syempre, isang bukas na lang kasi timing chain. Pumayag na sa timing chain si boss. Ngayon, pagbukas <laughs> natin ng magneto cover, ayan, yung stator nga. Kaya timing chain and saka yung stator ang papalitan. So kalimitan naman talaga ang problema ng Supremo ay yung stator. Yun yun halos nasisira, stator. Tapos ito naman, kapag ka maingay sa umaga, timing chain yun mga boss. Yung unang andar sa umaga, parang may pumapatok-patok. Kalimitan timing chain yon. Pero minsan tensioner din, pero ito timing chain ang pinalitan natin saka itong stator. So yun, pinagsabay na natin. Sabi ko kasi yun yung sakit nito mga boss, ano, no, yung sakit ng stator ay meron ng sunog. Yan, no, nagiinit na. So sign na yan mga boss na pasunog na talaga yung stator kapag kaganyan umiinit na yung sakit. Nag-uutay-utay nang masira yung stator niyan. Kaya sabi ko nga, nakapagpalit na rin naman to dati ng replacement na stator. Kaya sabi ko, palitan na rin para isang bukas. Nagpalit na nga tayo ng timing chain, nabuksan na natin tong magneto cover. Kaya mas maganda ay palitan na natin yung stator, isabay na natin. So yun yung mga posibleng nasisira dito sa kay Supremo. Kagandahan naman nito, yung kanyang chain guide hindi pa gaanong malutong kasi sabi lang, medyo pricey rin yung chain guide nito na rare. Pero ito naman, yun, maganda pa rin ang mga clearance ng barbula niya. Kaya sabi ko, yun lang yung sira. Ngayon, saka yung mga tagas pala. Sa mga tagas, yun din, may mga yung packing gasket niyan mga boss, papalitan na rin natin. Tapos yung gasket sa magneto, palit din yan basta tayo nagbaklas. Then yung kanyang langis mga boss, medyo overused na.
Marami ng rebaba. So, sa tingin natin mga boss, yun lang naman. Wala namang ibang problema to. So, and bago ko mapalitan to mga boss yun, tinanong din tayo nung may-ari na kung pwede pa. Sabi ko pwede naman. Ang problema niyan, syempre nagpabukas ka na. Hindi natin alam kung kailan tatagal tong stator na to kasi ang concern lang talaga nga eh yung tumutunog. Tapos sabi nga niya, tune up lang dapat. Kaya medyo napalaki ang gastos. Ang kagandahan naman ito, pag buo nito, matagal na uli bago masira. Yun yung isang point na kapag ka nagpagawa kayo mga boss, ano, kung ano yung nakita sira pag binaklas at may budget naman kayo, papalitan nyo na para hindi nagdodoble-doble gawa. Kasi kung ito, masusolve nga natin yung problema ng maingay kasi nagpalit tayo ng timing chain, tapos hindi naman natin isasabay itong stator, mga ilang panahon masisira na rin to kasi ayan na yung sinyalis na pasunog na. Although hindi pa man siya sunog na sunog, pero papunta na talaga sa pagkasunog yan kasi yun nga, replacement na rin naman tong stator na to. Kaya mas maganda palitan na rin. So yan na yung pinakamagandang nangyari dito. Sabay-sabay ng palit, kaya lang medyo nagastusan. Hindi inaasahang gastos to kasi hindi nakaplano, yun ang sabi. Kasi yun nga, sabi ko nga, dapat tune up lang. Ngayon, napunta tayo sa palit ng timing chain, tapos stator. So yan mga boss, hanggang dito lang.